Ooh, love and care, ang kaibigan nyo. Maraming tao ang napasaya, maraming taong binigyan ng pag-asa. Walang piling pagtulong kung may nangangailangan, di magdadalawang isip na tulungan. Palaging nagkakaisa para sa inyo, sila ang kaibigan nyo. Matarik man ang daan, kanilang pupuntahan, para lang sa inyo ay makapaglaan. Ang kanilang adikain, ang palaging makatulong sa atin, mga matatandang walang kakayahan, walang piling pagtulong kahit kabataan, sila ay may busilak na puso.
Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga ka-love and care. Ayan, at ngayon pong araw na ito ay meron po tayong pa-feeding sa mga seniors dito po sa Sitio Banderahan. Ayan, San Jose. Ayan, sa Antipolo City. So dito po ay magbibigay tayo ng konting kasiyahan sa mga seniors dito po sa lugar na to. At ito po ay sa request po, yan, ni Ate Weng. Ayan. So ayan o, napakaganda na ng lugar. May tent na, may mga upuan na. At nakapagluto na rin po sila Aljos Eagle. Tara, tignan po natin kung anong meron dun sa loob. And before that, please subscribe Madam Marites Umblas Vlog, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, Lilibet Florendo. Ayan, at siyempre ang aking may bahay, Aljos Eagle. At huwag niyo rin po kalimutan ang inyong lingkod, Rich Falcon TV. Ayan, paki-share po and like ng ating mga comments. At ganun din po, subscribe po natin at don't forget to hit the notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga videos. Ayan, so ito po ay ang bahay nila Ate Weng. Ayan, at may mga ilang seniors na po na nandito. At yung iba po ay pinupuntahan pa at medyo maputik nga po ang lugar. Ayan, oh. Maputik po ngayon kaya yung mga seniors sa kabundukan ay naalala natin ang pagbaba nila. Pero ganun pa man ay maganda yung lugar, oh. At ang kagandahan dito, meron ng pong tent. At may mga upuan na rin. Oops, medyo madulas lang yung ating daanan. Ayan, ingat-ingat lang po sa mga seniors natin na pupunta dito. Ayan po ang Love and Care. Ayan, thank you so much. At wow, andito na po yung mga ipamimigay natin, no, na mga groceries at saka bigas. Ayan. So ayan po, oh. <laughs> Meron pong ilang senior na dito. Apat. At inaantay pa po natin yung iba.
Nakaluto na po kayo?
Opo, ulam na lang po.
Ah, ulam na lang?
Po, sir.
<laughs> Si Aljos Eagle.
Sir, pwede na ba ako sa senior? Pwede na ako sa senior.
Ha? Ikaw, kung anong gusto mo. <laughs>
Salamat naman at may ayuda ang senior dito sa Banderahan. Ngayon lang mag-ayuda ang senior.
Ay, talaga po.
Opo. Opo. Parang floating man kami.
First time pala ito dito.
Opo.
Buti ka nga, kay may pensyon ka na. Kami wala pa. Tagal-tagal na rin. Ay, ako pala.
Kasi nung ako ang coordinator, di ba, Em? Ako magsusungko doon. Binalik ko doon sa ano, sa coordinator. Sabi ko, bakit ako wala akong land bank, wala akong sahod. Tapos ako, muntik na ako makagat ng mga aso. Tapos wala akong sahod. Kaya siningit ako. Siningit ako Opo.
Abali, nasama na kayo sa seniors. Yung may pension.
Opo.
Pero ang halos karamihan ng senior dito wala pa po.
Wala po. Ilan lang dito at si ano, si De La Cruz, si Pinion, si Corio, tatlo lang. Kasi namatay na si ano.
Oo.
Tatlo lang ang senior, pang-apat ako.
Nasaan na po yung ibang seniors natin?
Wala pa, mamaya pa po.
Ah, ang alam po nila tanghalian. Ayun, okay.
Kaya
Makababa po kaya yung mga nasa taas? Hindi ba po masyadong kadulasan po ba?
Bababa yun. Kasi alam na nila.
Ah, okay.
Pareho rin namin, nangailangan ng ayuda.
Opo. Alam niyo po itong ano na to ay mula sa pagmamahal po ng yan, Love and Care. Ayan po ang Love and Care. Oh, ayan. Si Madam Marites Umblas Vlog, si Ma'am MJD, sino nga ito? Jeremiah Mix Vlog, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, and Lilibet Florendo. Sama rin po natin niya si Sir Winga ng USA. Ayan oh. Ay, si ate pala ang nagluluto. Ate, ikaw nagluluto?
Sabi ko, ay siya na magtimpla eh.
Ah, yun po yung niluluto. Isang kawa oh. Ayan oh. Isang kawa po yan para pumapakain ng mga seniors dito sa lugar. Ayan. Praise God. Ang ganda ng lutuan. Talagang kahoy yan. Pangkahoy. Oh, nakaluto na rin ng kanin. Ay, grabe. Alam niyo po, hindi ako ganito kagaling magluto ng maramihang kanin. <laughs> Thank you, Lord. So, ready ready na po ang tanghalian natin. Ayan, oh. Adobong manok po ang ating ipapakain sa kanila.
Ito po ay dating kulungan ng baboy, oh. Eto, wala na rin baboy, pero may dating mga kulungan po ito. Kasi ano po, nagkamatay po mga baboy dito. Yung swine flu, ano po tawag doon? ECF? E... Yeah, ayun oh, bahala na po kayo kung ano yung sakit na yun. <laughs> ESP. Ayan, especially for you. Kaya dito po ginanap sa bahay ni Ate Weng ang ating pa-feeding ngayong araw na to. Dito na po si Ate Weng. Oh. Ate Weng, kumusta ka Ate Weng?
Morning.
Bising-busy sa pag-iikot ha. Ate Weng, ano masasabi mo na nangyari na yung request mo na ano dito sa banderahan na magkaroon kahit konting ano lang, konting ayuda lang ang mga seniors?
Okay, kasi, kaya gusto ko talaga na magkaroon man lang ng ano, yung mga senior dito. Kasi doon sa kabilang ano, dalawang beses na sila nabigyan.
Hmm.
So, paano naman yung dito sa mga, ano, ang katwiran nila, hindi nila kakilala.
Mm. Pero yun ay galing sa government.
Sa Madre.
Ah, sa madre, okay.
Pinipili lang nila eh.
Mm.
Ngayon, ako naman, hindi ko nang pinipili. Eh, botante ka rito, basta dito ka nakatira.
Ah, sa banderahan.
Banderahan, banderahan talaga.
Mm.
Ngayon, ang gusto ko lang naman, wala naman ako ibang hangarin kung hindi mapasaya man lang yung mga matatanda.
Yan.
Amen.
Lalo na ngayon, no?
Yun lang naman.
Magbabagong taon. Yan.
Ang sabi nila, pumapapil na naman daw ako.
Ay,
Hindi ko
Ah.
pabayaan mo yung mga
alam.
Papapil sila.
salita sa iba.
Pero ang sinasabi ko naman, hindi naman ako ginagawa ko yung para sa pansarili kong hangarin.
Mm.
Hindi ako kakandidato.
Aha.
Hindi rin ako ano, di ba?
Parehas tayo, hindi rin ako kakandidato, ha?
Di ba?
Mm.
Yung ginagawa ko to para mapasaya man lang yung mga matatanda.
Yes. Yun yung tinatawag na
Yun, yung makatulong ka
Ay, di
love and care.
kapwa.
kung sa'yo, di wag mo na ibigay sa matanda, di ba?
Love and care.
Yun talagang love and care.
Hindi yung, biro mo, mangunguha tayo ng stop dyan, apat sa'yo, ano, kunyari may ganito nga bibigyan, may ganito nga bibigyan.
Sakinin mo na. Totoo yan. Oh?
Mm.
Tama na yung isang piraso.
Hindi, tsaka ito naman po sa atin ay ano ito eh.
Government.
Kumbaga NGO ito eh. Oo, NGO ito. Non-government organization. At kumbaga eh, ito talaga yung mga tao na talagang kahit papano sa, di naman po mayayaman ng mga sponsors natin. Kumbaga ay sa konting ano, kaparaanan lang po nila yan na i-share po nila yung blessing. And yun, maganda dahil napagbigyan ka ng love and care.
Maraming salamat din sa nag-sponsor, sa inyong dalawa rin mag-asawa.
Mm-mm.
Kung wala kayo, wala rin naman.
Mm-hmm.
Ngayon, at saka na ano, kahit na kinapalan ko na yung mukha ko. <laughs> Basta alam ng Diyos naman kung ano ang hangarin ko.
<laughs>
Kung ano ko lang.
Yung motibo ang importante lagi, ano?
Oo, yun lang.
Totoo yan.
Wala akong pakialam kung sabi nga ng mister ko na, baka ganyan, ganyan, ganyan. Mapapasama ka pa. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng tao.
Mm-mm.
Basta ang alam mo sa sarili mo na malinis ang hangarin mo, na makatulong ka sa kapwa.
Mm-hmm. Yes, oo.
Tapos, dun na.
Tama, tama. Oo. Tapos kinabukasan, balik na sa normal.
Diba?
<laughs>
Oh, di ba?
<laughs> Di ba, Ate Weng?
Oh, sabi nga nila, may kasabihan nga ng Panginoon natin.
Ayan. Nasa Diyos.
Pagka ano, magpakumbaba ka lang. At itataas kita.
Yes, oo. Tama, tama.
Kasi ang mataas, binababa niya eh. Ang mababang mababa, yung nagpapakumbaba ka, tinataas nila. Wala naman siguro ano, maganon lang tayo eh. Huwag tayong masyadong ano.
Tama, tama yan.
Kahit wala akong pera, minsan umalis ako, wala akong pera eh. <laughs> Ang punta sabi ko, Lord, ikaw na ang bahala.
<laughs>
O sa totoo lang, magbibiyahe ako minsan, mapunta ako sa anak ko. Pera ko pang gas lang, nagtatitira lang ako pang flat. Lord, ikaw na ang bahala, Lord, sa akin.
Totoo yan.
Basta alam mo yung puntahan ko, mga apo ko, ganyan.
Yan.
Dininig naman ng Panginoon. Alam mo, sa totoo lang, ang lisensya ko expire.
Ha?
Ay,
Ang lakas mo ha? Ang lakas ng loob mo.
expire ang lisensya ko.
Oh.
Hindi lang isang dekada na expire. Pero hindi ko yun naipaparenew dahil nga may ano nga. Yung bang ano ko na lang pag umaalis ako, nagdadasal ako, Lord, hawakan mo ang manibela ko. Huwag mo ipahintulot na ako'y mahuli kasi alam mo naman na ganito, ganito. Basta magkaano ka lang, wala naman maano kung manalangin kay sawa naman ng Panginoon.
Yeah.
Ni minsan, pagka nagbibiyahe ako talagang ano lang talaga, panalangin lang talaga.
Senior ka na ba, ate?
Hindi halata.
Parang hindi ka naman senior. Ang ganda-ganda mo kaya. Dito natin, hanapan natin ng magandang anggulo si Ate Emma.
Oh.
Ito, pwede pong Miss Universe ng banderahan ito ay.
Senior, oo. Mga senior.
Ang ganda-ganda, di ba? Ate Emma, ilang taon ka na?
62?
Hindi nga.
62 <laughs> na ako.
Hindi nga ako naniwala sa inyo yan eh.
Akala ko natulong lang yan dito. Hindi ko po ina-expect na senior na ito.
Sa March.
Nagtanong talaga ako sa kapatid niya.
Ayan, isa rin po ito sa masipag at napakabait na ano natin dito, kapitbahay natin dito. So Ate Emma, anong masasabi mo na may ayuda na rin ng senior dito kahit konti lang?
Siyempre, nagpapasalamat kami na kahit papano nakarating dito ang ayuda nila.
Oo.
Ano, ang sa inyo mga ayuda, tulong sa mga senior na katulad namin na mga mahihirap. <laughs>
<laughs> Kaya nga nasa bundok tayo, no?
First time kami nakatanggap dito.
First time talaga. Alam niyo, nakakatuwa kasi karamihan sa napupuntahan namin, puro first time. Alam niyo ba, may napuntahan pa kami na first time pa lang nakakain ng spaghetti.
Wow.
First time nakakain ng fried chicken. Oo. At alam ko kung lagi nilang na, no, tubig at asin daw.
Ang ulam.
<laughs> Oo. Ay, grabe.
Dito naman kahit paano.
Naranasan.
Dito naman, maayos naman kahit paano, pero yung ayuda, ito yung first time.
Ayuda. First time kami nakatanggap dito sa Bandirahan.
Ayan, tapos galing pa sa Love and Care, ano? Marami pong salamat.
Tapos first time din dito nakapagpa-feeding. Maraming salamat sa Love and Care.
First time din ang feeding ng senior?
Oh. Hindi, ng mga bata, di ba? Nung first time.
Ay, oo, yung dati, oo, first time din nagpa-feeding. Tayo rin yon, yung first time na nagpa-feeding.
So ayan, maraming first time dito sa Banderahan. Ano na naman kaya ang susunod na first time dito?
Medical mission.
Medical mission?
Yeah.
Ayan oh.
Natin yan.
Ay, darating si Madam Tess.
Darating sila.
Mamaya.
Hindi po, hindi po. Ano siya, manggagaling pa ng US. Pero alam ko si Madam Tess, ayun po yung isa, yung nasa taas na naka-blondie.
Ay, maganda.
Ay nasa ano yan, nasa medical ano yan. Eh malay natin ano, pagdating niya, alam ko this year na eh. Kaya lang baka mga ano pa yan, March. Ayan.
Hindi kami pati sa mga mata ko, di naman kita.
Ay, hayaan niyo po, tingnan natin, ano, malay niyo kasi ako din medyo nagba-blurred na rin yung aking paningin.
Parang, oo, totoo yan. Parang dalawa na.
Antayin po natin si Madam Marites Umblas Vlog.
Basta nga ako, pikit ko konti mata ko.
Ayan, at siguradong mapunta po yan dito.
Kaya hindi na ako ano, bumababa ng hapon kasi ano na talaga ako. Nung
Si nanay ilan? 70 years old.
Nanay, ilan taon ka na?
70.
Ah, talaga? Eh, si nanay isa?
64.
64. Ba?
Oh, wag ako.
Ikaw po, ano, ilang taon na ka po?
80. 80 na ako. 80.
80.
18.
Yung katawan mo parang 8. <laughs> Ayan. At saka ito pong video na ito, itong vlog na ito ay mapapanood nyo po ito sa channel ni Madam Marites Umblas Vlog. Ayan. So, abangan po natin yan. Kung hindi mamaya, bukas mai-upload natin ang video na to. Kaya sila nanay, makikita kayo sa video. Ayan.
Share po natin yung mga
Share po natin yan. Ang channel po niya ay
Sa FB?
Rich Falcon.
YouTube.
YouTube.
Marites Umblas Vlog. Ayan. Tapos Rich Falcon TV. At ito si Aljos Eagle. Aba, naka-uniform ka.
Ba't di ba dinala sa drive?
Hindi.
Alo, akala ko pa naman yung susunod.
Masikip eh.
Ko doon. <laughs> Masikip na. Mababa siya.
Ako yung may sakit na tumataba ng tumataba. Grabe po. Pero hindi ko na kiniklaim yung sakit na yan kasi kailangan lumakas tayo para marami tayong matulungan.
Oo nga, mas gusto natin abutin yung mga nasa bundok.
Sabi nga, yung mga tuhod, pero hindi pa rin. Kasi kung maghiga-higa ka, wala ka mang kakain.
Tama.
Kailangan, ako, kunting ano.
Ito si ate, oh.
Gumagawa nga ako ng bahay.
Naghahalo pa po ito ng semento.
Halo ng semento. Yung upuan, ano, ang dalawang pinto akong gumawa eh.
Hindi nyo aakalain na hahawak ng martilyo at pala ito.
Senior.
Pero tingnan ninyo, oh.
Oo nga eh.
Grabe no, pang beauty queen pero humahawak ng pala at martilyo.
Ano kaya may pageant ng mga senior dito? Ang
Kaya nga, eh, laban natin to. Oh.
Laban natin.
Hindi pa po nabababaan kasi hindi pa tayo luto.
Yan. Hindi, yan po, bumibili tayo ng pang props. Puro prutas na lang po ang gagamitin nating pang props. Ito po yung ano, yung saging, yan. Pauna makaubos ng saging. Tapos paunahang makaubos ng peras.
At saka ganito siguro, para paunahan din makaubos, mas exciting yan eh.
Hindi isang balot.
Isang balot lang tayo. Yung walang bulok te ha.
Ay, bago to.
Bago po yan. Ayan, sige. Para hindi sila masyado mapagod.
90.
Huwag natin alam kung meron eh.
Inantay po namin yung mga ibang senior kasi medyo nag-uulan-ulan po dito, kaya yung iba bang mga nasa bundok ay hindi makababa. Ayan, so ang problema pa din natin, wala po tayong net dito, kaya ang gagawin po natin ay vlog na lang po ang ating gagawin. Wala po tayong live, hindi po tayo makakapag-live.
Para sa inyo, magkakaisa upang tulungan kayo. Asahan nyo na di magbabago. May busilak na puso
Gising isa.
Sa kababayan, matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Kahit anumang suliranin, ang tumulong lagi ang hangarin. Mga taong napapabayaan, kayo ay nandyan at inaalalayan. School supplies para sa kabataan, nagpapagamot ng taong may mga karamdaman. Feeding program at pabahay, mundo nila kayo ang nagpakulay at sa kanila ay umaalalay. Salamat sa inyo, Madam MJD, Madam Marites Umblas, Lilibet Florendo, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, Jeremiah Mix Vlog, Sir Wing and USA. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo. Ooh, love and care, ang kaibigan nyo. Maraming tao ang napasaya, maraming taong binigyan ng pag-asa. Walang piling pagtulong kung may nangangailangan. Di magdadalawang isip na tulungan. Palaging nagkakaisa para sa inyo. Sila ang kaibigan nyo. Matarik man ang daan, kanilang pupuntahan para lang sa inyo ay makapaglaan. Ang kanilang adhikain, ang palaging makatulong sa atin. Mga matatandang walang Walang piling pagtulong kahit kabataan, sila ay may busilak na puso. Madam MJD, Madam Marites Umblas, Lilibet Florendo, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, Jeremiah Mix Vlog, Sir Wing and USA. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi, di magbabago, tutulong para sa inyo. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi, di magbabago, tutulong para sa inyo. Kahit anumang suliranin, ang tumulong lagi ang hangarin. Mga taong napapabayaan, kayo ay nandyan at inaalalayan. School supplies para sa kabataan, nagpapagamot ng taong may mga karamdaman. Feeding program at pabahay, mundo nila kayo ang nagpakulay, at sa kanila ay umaalalay. Salamat sa inyo, Madam MJD, Madam Marites Umblas, Lilibet Florendo, Nora Balbastro, Kitty Rain, May 6 TV Official, Jeremiah Mix Vlog, Sir Wing and USA. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan. Asahan nyo, nandito lamang palagi, di magbabago, tutulong para sa inyo. Sila'y nagsama-sama upang magpaligaya, bukal sa puso palagi pagtulong sa inyo. Sila'y kaibigan niyong maaasahan, handang tumulong sa kababayan. Matarik man ang daan ay pupuntahan para lang makapaglaan.
Asahan nyo, nandito lamang palagi. Di magbabago, tutulong para sa inyo.